Mga Turko.
Ah, diri. Kay murag ano magud sila. Ganahan sila diri kay open country naman gyud. Ay, kuan na ni siya ba ano ba? Toyot mga
Hello, sir.
Seafood, yeah. Oh no. Wag yan, Milmar. Matagal yan. Ay. Sakit ng ano. Hanap ng pagkain.
Stewed pork rib.
Rice. Rice toppings, rice toppings. Over rice or chicken gravy over rice.
Noodle dumpling. Ito rice.
Sauce over rice.
Ano to? Green curry. Slow stewed beef and thick herbal soup.
Curry stewed beef.
Pork ribs spicy soup.
Ugma na ta sa
Oo.
Diri lang sa tamang para dool ra.
Siomai tapos rice.
Sarap kayo nagkato.
Dito na kami sa
Diri na lang ta.
Ayan oh, na ay kangkong oh.
O diya na tas kangkong be.
Sa kangkong cabbage yan.
Kangkong with oyster.
Thailand.
Kain ka ng kangkong dito, samantalang din yung hindi kayo naluluto ng kangkong sa bahay.
Parang kangkong ba?
Hindi naman namin dalo doon.
Okay na ako sa langwang noodle roll.
Wow, asin lang.
Ito ako pork with spicy soup but with rice. Go.
Me too.
Ala, ambisyosa lagi ka sa spicy, Mar nga. Alang ra ba kay ni?
Parang masarap itong ano.
Ayan oh, fish ball noodles in tom yum.
Ito, ito yung parang ano, yung sa ano.
<laughs> Meron pa daw dito sa unahan. Oh, ano na? Wala?
Parang mas masarap yung ganito.
Ito oh. Oh.
Ito na lang.
Pork wonton.
Magkano tingin?
Ay, ang sarap oh.
Parang mas masarap yung dito.
Ito okay.
Ito masarap to.
May rice topping na siya oh. May lettuce.
Ayan.
Ano?
Asan sa'yo, Kang?
Hindi, times 2. So, mga 320.
Okay na yun.
Sarap na, no? Spicy salad rice. Sea bass.
Creamy tom yum prawn. Sarap. Sa picture.
Guys, kain muna tayo. Sobrang nagutom. From 11 a.m. Ay, 11. From 3 a.m. kanina, dire-diretso yung lakad namin. Lakad namin hanggang sa dumating kami. Dumating kami dito sa Thailand. Sarap na to, or? Sarap na to.
Naghanap lang kami dito sa gilid-gilid malapit sa hotel namin kasi gutom na gutom na talaga kami. Ito yung kinakain ko ngayon, guys. Ayan.
Pasta lang gud ma'am.
Masarap siya.
Ketchup yan.
Lami niya.
Ano ba?
Halang gamay.
Suka.
Halang gamay. So, finally, nakapasok na kami sa aming accomodation. And syempre, ito tour ko kayo. Ipapakita ko sa inyo ang view ng ating room. Ito na siya, guys. So, kung kasama ko sa room natin ay si Bating. As always, dahil kami lang naman talaga yung babae dito. So, ito yung view siya. Ayan. Wala ka, grabe. Tsara siya, Ting. Ano, oh, sit down. Pak. Ayan. Ito yung view natin. Hala ka, wow. So, may pa-cortina-cortina pa talaga. Ayan, ganun. Ayan. Ayan yung kanyang itsura. Oh, tapos, higaan ni Bating, higaan ko. Ayan. Dito naman banda. Oh, yan yung itsura dito, banda. Oh. Ito yung table. May pa-TV. Mini ref. And coffee, coffee. Somewhere may free water. Is this tubig? Tubig. Ayan. And then, dito na tayo. Merong maliit na cabinet. Ayan, lagayan ng mga damit. Tapos dito, ang tawag ani. Tapos ito naman ang napakalaking mirror, mirror on the wall. Dito naman may maliit din na cabinet dito. Plancha. Andyan yung plancha. Ayan. Tapos, ayan.
Dito naman tayo sa loob ng banyo. So, ang banyo naman is ganyan lang siya, guys. Pak, ano, ganun. Gusto kasi ni Ma'am Chona makita din yung itsura nito, guys. Kaya, i-vlog natin. So, unang-una, ang dito, hugasan sa kamay, powder room, char. Siyempre, hindi mawawala. Meron talagang ganito sa mga hotel-hotel. Oh. Yan, meron na yan silang mga sabon, mga towels. Yan, malinis. Dito naman ang shower room. Ganun. And dito naman yung CR talaga mismo. Yan. Diba? Napakalinis. Ganun lang siya, guys. Perfect na perfect. O, diba? Tapos, isara natin para yung aircon di masayang. And ganito lang din yung kwarto nila. Halos lahat ng mga SC. So, bali, apat na kwarto ang merong binook chinek-in ba? Di ba? Yan. Antok na antok na yan si Bating kanina pa. And mamayang hapon, ayan, pahinga muna kami saglit. And mamayang hapon is lakwatsahan na yung gagawin namin. So, punta daw kami dun sa mga market-market kung saan may mga murang paninda. So, excited ako. So, magpapahinga muna tayo. Parang nahihilo ako, guys. Kasi yung bang parang lagi ka nasa building, hindi ka naman sanay, parang may vertigo ka na tuloy. Parang lagi, nafe-feel ko lagi, parang akong nahihilo. Ewan ko ba. So, yun lang muna. Magpapahinga muna kami and later, mamayang hapon, is lalarga na tayo. Dito naman ang room nila Ma'am si G, Jana, and Marian. Napakalawak din, guys.
Oh, wala.
Eto, merong additional na bed.
Yan nga, dapat apat talaga to.
Oo, kaya nga. Ba't ayaw nilang pumayag mag-apat dito na yan? Ang ganda dito sa inyo kasi nasa, ano talaga, oh.
Eh, ewan ko rin. Hindi naman ako taga dito.
Diba, guys?
Ganito din yung kina Melmar. So, apat din yung kaya dapat talaga. Apat, apat, tas dalawa kayo mahihiwalay. Nanawag na daw, uy. Alin na.
Sino? Say, panguna kayo. Asa dita?
So, eto kami sa baba ngayon, nag-aantay. Naka-ready na kami. And then, punta kami dun sa street foods mamaya, yung may mga binibentang night market, sabi ni Bating.
Night market.
So, inaantay namin yung iba. And then, nandito na kami ni Bating sa baba.
Ang tagal nila. Naligo ako, nag-freshen up lang ako guys kasi sobrang sakit yung ulo ko eh. Meron na kasi ako ngayon. Andun na pala si Ma'am Shiji. Oh, tara, punta tayo.
Destination, ay from here to first destination, para po ma-brief ko kayo sa story about Thailand, ganun po. So, nasa inyo po, kung ayaw niyo po ako kasama sa vlog, ayoko din po kasi mayroon akong logo ng office namin.
Iba-vlog talaga namin.
Ah, baka pwede namang boses na lang.
Okay lang po, kung ano pong gusto niyong gawin, go po ako. Pero for today, it's free po para sa inyo. Wala po problema.
La, thank you.
Ang pupuntahan po natin first is according sa ano, sabi ni Marizak, ay gusto niya daw mag-shopping. Pupunta muna tayo sa night market.
Okay.
For food vlogging, food tripping, kung ano pong gusto nyo.
Pero pwede ba ito night market?
Then after that, iiwan ko na kayo.
Oo.
Unless na gusto niyo pa akong kasama. Tapos pupunta po tayo sa mall, tapos pupunta po tayo sa Gimikan, tapos punta tayo sa kung anong kaya ngayong gabi.
Siyempre naman.
Ah, sige po.
Okay po.
Charot-charot lang namin yan. Bibili lang kami ng ano, mental-mental tapos.
Yung mga pang-inhaler lang talaga.
Eh, ano ba mental ang sinasabi mo?
Yung pang-inhaler ba?
Yung mga may green na.
Inhaler, okay. Kahit saan po meron niya.
Opo.
Kahit dyan sa 7-Eleven meron niya.
Yung mga
Meron, oo, nakita ko kanina.
parang mas mura kung nasa bangketa or nasa labas.
Okay po.
Eh, so magtutour kami guys.
Same, same lang po. Wala pong ganung ano.
Abangan nyo tong ikot-ikot namin dito sa Thailand.
Ay, po ay ano, ang trabaho ko ngayon ay coordinator ng mga teachers na Pilipino sa Thailand.
Later mag-upload tayo ng marami. Basta abangan ninyo. Bye muna sa ngayon.